Dahil balik tinda na nga tayo at okay na yung mga anak ko. Heto nga at maaga nga akong nagtimpla ng mixture para sa pang-coating natin sa cheese ball, chocolate balls at mini corn dog. Bali makakagawa nga pala ako dito mga ante ng ninety-seven pieces. At ang tinimpla ko ngang mixture dito mga ante ay isang kilo at kalahati. Bali dyan sa ninety-seven pieces mga ante ay ibabawas ko nga dyan ang forty pieces dahil may order nga tayo. At isa nga yon sa aking reseller. At ang fifty-seven pieces na natira mga ante ay yun nga ang dadalhin ko sa harap ng eskwelahan. At isasabay ko nga ito sa paghatid nga ng aking mga estudyante. Uy, shoutout nga pala doon sa mga estudyante na nag-aabang sa akin tuwing umaga. At sinasabihan nga ako na, ante, follower mo ako, o diva. Sa first day nga ng school mga ante ay konti lang yung dinadala ko kasi may flag ceremony nga yung mga bata. At para naman sa mga gustong matuto kung paano nga mag-coating ng mini corn dog, eto nga at mag-observe na lang kayo. Dahil kung ano nga yung nakikita nyo nga dito sa video ay ganyan-ganyan din po yung ginagawa ko. At para lang malaman nyo mga ante, wala po akong magic. Sadyang pinapaikot ko lang talaga yung hotdog sa ginawa nating mixture. Bali, ang gamit kong hotdog dito mga ante ay regular size at hinahati ko nga yan sa dalawa. Pwede nyo ngang steam yan bago itusok sa stick at ilagay sa freezer. Para kapag ka naglagay kayo ng coating ay hindi na nga sumama sa pag-ikot yung hotdog. At pwede din naman mga ante na hindi nyo na rin steam yung hotdog at ilagay nyo na lang sa freezer. Basta't siguraduhin nyo lang na lutuin nyo ito sa mahinang apoy para maabot talaga ng mainit na mantika yung hotdog sa pinakaloob. At para sa mga patuloy na nagtatanong kung ano nga ba ang mixture natin dito sa pang-coating natin ng mini corn dog, paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo na naka-upload na nga po dito sa aking page. At meron din po akong recipe nito sa kabila kong page. Kaya wag nyo akong sasabihan na madamot kasi marami na sa aking followers na ganito rin ang mga negosyo. At tulad din nito ang mga tinitinda nila. Kaya para po doon sa mga nagko-comment na nagpapasalamat at may picture pa dahil daw sa recipe ko na ito ay nagagamit na din nila ito pang araw-araw nilang paninda. Hindi ko man kayo maisa-isang ma-replyan, pero nababasa ko po yung mga comments ninyo, nagpapasalamat kayo at welcome din yung sagot ko. At ipagpatuloy nyo lang ang mga ginagawa ninyo dahil malaking tulong din ito sa ating pang araw-araw na gastusin. Hindi man ganun kalakihan ang nakukuha nga natin income dito, pero malay mo baka mag-boom din yung negosyo na inumpisahan mo at balik-balikan ka ng customer mo. Magandang negosyo din yung mga pagkain o merienda mga ante dahil tao nga tayo at kailangan nating kumain, magmerienda. At kung mapapansin nyo, sobrang in demand nga ng mga pagkaing negosyo at nakadepende na lang yan sa diskarte nyo. Kaya ayan, marami na nga akong sinasabi at malapit na ngang maluto itong dadalhin ko nga sa eskwelahan. At araw-araw nga ay tatlong klase na ng pagkain ang dinadala ko, mini corn dog, cheese ball at chocolate balls.